Evil Genie, himasin ko ang lamparang inuupuan mo. Sa galit na nararamdaman ko ngayon, gusto ko malaman mo na sana, sana huwag maagaw si Larry ng ibang babae. Sana hanggang kabilang buhay, kami pa rin ang magkasama. Mahal na mahal ko siya talaga. Ar- aray! Ah, biglang uminit ang lampara. May tunog na lumalabas mula sa figurin. Ano ito? Ang kanyang mga mata. Kumikislap. Hindi ako maaari magkamali. Kumislap ito. At aray! Masyado na mainit ang lampara. Bitawan ko. Nabasag ko ang Evil Genie. Paano ko ito paliliwanag kay Larry? At ang bigla nitong pag-init. Bakit nangyari yun? Anong kababalaghan na nangyayari ito?